Ngayong araw, inilunsad ang libro ng isa sa mga pinakakilala at kapitapitagang manunulat sa buong Pilipinas na nagmula sa ating unibersidad ng pinamagatang Sa Pamumulaklak ng mga Talahib ni Rogelio L. Ordoñes ngayong ika-2 ng Oktubre dito sa Hyundai Audio Visual Room. Nagbahagi si Pangulong Emmanuel C. De Guzman ng kanyang mga karanasan patungkol kay Rogelio Ordoñes, personal man o propesyonal. Isang napakamakulay at masining na mensahe naman ang iniwan ng manunulat na si Rogelio Ordoñes sa mga dumalo.
Papailalim sa reinkarnasyon, gusto ko na lamang maging aso. No? Yung aso, walang inhibition, no? Malaya. <laughs> Mahirap din yung tao kay, no? Nakakulong kami sa palsipikadong moralidad, no? Tradisyon, convention, no? Na medyo malihis ka ng konti ang tingin sa iyo, impacto ka na, no? Demonyo ka na. No? Bagay, sabi ko, maganda rin yung kilalanin kang impacto, demonyo. No? Dahil gumawa ka lang ng konting mabuti, napakabuti mo na. Pero yung nakilala ka na nag-aalmusal ka ng ostya, nag-uuna ng Biblia, naghihilamos ng agua bendita, no? Gumawa ka lang ng konting mali, ang sama mo na. No? Kaya ako hanggang ngayon, di ako sumasama eh.
Kasama rin sa pagdiriwang ang mga natatanging personalidad sa larangan ng pagsusulat kagaya ni De La Salle University Professor Dr. Rod Nuncio, National Writer June Cruz Reyes, Chairman ng Department of Filipino na si Marvin Lai, Chief ng Central for Environmental Studies Joey Pinalas, Chief ng Institute of Labor and Industrial Relations Mandy Felicia, Batang Makatang si Mark Rafal, at ang Vice Presidente ng Sintang Paaralan na si Dr. Bong Muhi.
Tama. Sa kasalukuyan, buhay ang panulat. Ang hindi buhay ay ang diskurso sa pagsusulat. Nagtatalo tayo kung F o P. Pinuproblema natin kung ano tayo tatawagin sa Pilipinas ng mga dayuhan. Kaya ano gusto natin, tayo ay mananatili sa Philippines. Kasi doon tayo kilala sa labas ng bansa. At heto tayo na nagtatalo ng Pilipinas, Pilipinas. O na para din ba kapag nag-usap tayo ng syntax, kapag tama ba ang spelling, eh tama na ang akda.
Pinasalamatan ni Rogelio L. Ordoñes ang Center for Creative Writing, mga opisyal ng PUP at iba pang mga nasa likod ng paglunsad ng kanyang libro.
Sa Pangulo ng ating universidad na naglakas loob na ilunsad ang aking koleksyon ng mga basura.
Papasalamat ako kay Dr. Rod Nuncio na nanggaling pa ng De La Salle University. Salamat din kay Kaboy Bagwis, ang aking bossing, kay Ka John Cruz Reyes, Joey Pinalas, Center for Creative Writing, sa pangunguna ni Professor Decky Morales, Edric Cajes, si Ka Jesus.
Yan ang dahilan kung bakit namin tinayo yung Creative Writing Center. Gusto namin na magkaroon ng sentro kung saan po pwedeng magsanay ang mga estudyante at later on ay magsulat at maglimbag ng kanilang mga akda.
Yes.
Gusto ko ring tulungan ng sentro yung mga guro, lalo na sa kolehiyo ng sining, saka ng linguistika, saka siyempre sa social sciences, saka sa communications.
Yes, sir.
One, nilo-launch namin yung mga libro nila. Kami yung nagko-collect, kami yung nag-aayos.
Yes, sir.
Two, gumagawa kami ng mga workshop, mga seminar.
Yes.
Three, naglulunsad din kami ng mga forum.
Tungkol sa yung adhikain ng masa, no? Yung buhay nila, miserable, yung kanilang, sabihin na natin, yung mumunting pangarap nila, then yung kung paano yung bayan natin, pinagsasamantalahan ng Diyos-Diyosan sa politika at ekonomiya. Siguro, as a whole, it's about the Philippine reality, Philippine society.
Pinirmahan ni Rogelio Ordoñes ang kanyang mga libro na masugid namang tinangkilik ng mga dumalo. Bea Villarreal nag-uulat para sa BTNewsOnline.